MOA Sanctuary. Dito tayo sa may MOA Sky. Eto. Okay guys, good evening. Nandito po tayo sa may SM MOA. Ang taas pala nito, MOA in the Sky na ito. Ayan, oh. Dito pa tayo sa pinakamataas. Taas, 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 taas. Ayan. Ito yung MOA in the Sky. May palaruan din pala dito. Kasi may football field. Ayan. Ayan, football field. MOA in the Sky. Ayan. Okay guys. Ayan. Nandito tayo sa MOA in the Sky. Ayan, dilim oh. Guys, good evening. Salamat. Salamat ng marami.